Mga kabla, mga kasama, isang militanteng pagbati po sa ating lahat na naririto sa HOR para sa budget hearing ng DOJ at ng DND. Naririto po ang hanay ng mga katutubo upang magtanong kung saan ba talaga pumupunta yung budget na yan. Kung sa taong bayan ba yan or sa pagpopondo ng mga atake, karahasan sa mga katutubo. Ang DND po, ang Department of National Defense, ang isa sa number one human rights violator ng mga katutubo. Yung pondong pupunta sa DND, yan po ang bubuhay sa operasyon ng mga militar sa loob ng aming mga komunidad. Siyempre, hindi rin po natin makakalimutan ang mga krimen ng NTF-ELCAC sa hanay ng mga katutubo. Isa po sila sa naging salik kung bakit ngayon ang pagtingin sa mga katutubo ay mga kriminal, ay mga terorista, na sa totoo lang naman po ay tumututol lamang sila para sa kanilang kabuhayan, para sila ay mabuhay sa loob ng kanilang komunidad. Mga katutubo po, malalim na at marami na ang kanilang karanasan. Sila ay nare-red tag, na sila ay kinakasuhan ng mga trumped up charges. Kung saan lantad naman po na ito ay walang basehan, ito ay walang batayan. Kaya siyempre, pag-question din po ito sa Department of Justice. Sa pondong inyong nakukuha, bakit napakabagal pa rin ng sistema ng hustisya sa Pilipinas? Napakarami po ang mga katutubo ngayon ang nasa loob ng bilangguan para sa mga krimen na hindi naman nila ginawa. Tuloy-tuloy po ang aming panawagan na palayasin ang militar sa loob ng aming mga komunidad. Sa kanayunan ngayon, sa komunidad ng mga katutubo, napakarami ngayon ang nag-iisip, napakaraming mga kabataan ang nag-iisip na normal makakita ng isang taong may armas at nakatutok sa kanilang baril. Sila ay lumaki na may militar sa loob ng kanilang komunidad. Sinasabi ng ating estado na importante ang edukasyon para sa kabataan. Ngunit ang mismong estado naman na ito ang nagbabawas ng mga rekurso para sa pagpapaunlad sistema ng edukasyon sa Pilipinas. Ilaan na lang ang pondo na serbisyo para sa taong bayan. Patuloy po na maninindigan ang mga hanay ng katutubo para sa mga panawagan, sa pagpapalayas ng militar sa komunidad, sa pagbubuwag ng NTF-ELCAC. Tuloy po kaming mananawagan na singilin si Marcos Jr. bilang number one na korap sa ating bansa, na ang kanyang pamilya talaga ang nagpakitang normal lang ang korupsyon. Kung tayo po ay maniningil sa korap, singilin din natin si Marcos Jr. Hindi ito natatapos sa DPWH, hindi ito natatapos Ating mga senador, ngunit iakyat natin ito hanggang sa ating presidente sa kasalukuyan. Kaya po muli, NTF-ELCAC! Buwagin! Buwagin! NTF-ELCAC! Buwagin! Buwagin!